Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Libreng screening para sa isang horror movie, inalok na isang sinihan para sa mga senior citizen. Baby shark, nahuli ng mangingisda sa isang ilog sa Bulacan. Riding in tandem, nataranta ng lapitan ng inakalang pulis. Motor at bag na ninakaw, hindi natangay. Lisensya ng viral motovlogger na sangkot sa road rage sa Zambales, sinuspinde ng L T O. Improvised parking lot sa isang subdivision sa Cavite, umani ng batikos. Kaisa-isang senior high school graduate sa Louisiana, U S A, nagtapos bilang summa cum laude. At sa trending showbiz balita, Stitch collection ni Nadine Samonte, pinusuan ng netizens. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kung minsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show. Nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot o isyong pambayan man yan, sagot na namin ng inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, sinihan papunta sa huling hantungan. Sa patuloy na lumalawak na mundo ng American horror franchise na Final Destination, iba't ibang trauma na rin ang naipamana sa iba't ibang henerasyon mula pa noong taong two thousand. Pero tila ibang klaseng Final Destination ata ang balak ihatid ng isang sinehan sa Lapu-Lapu City matapos nitong gawing libre ang naturang pelikula, pero para sa mga senior citizen. Kaya naman ang mga netizen hindi napigilang mapakamot ng ulo sa pakulong ito. Narito ang aking report.
Death is coming for our family.
I said, oh, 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 oh,
Sinehan, papunta sa huling hantungan? Tila ibang destination ng alok na isang sinihan sa Lapu-Lapu City matapos nitong itampok ang pinipilahan ngayong sikat na horror movie na Final Destination. Sa Facebook post ng Island Central Mactan Cinema, may pabuenas itong libreng screening ng naturang movie na hindi lang madugo, nakakatakot, kundi kilala din sa mga eksenang nagmumulto sa ating bangungot. Ang good news, libre raw ang pelikula. Ang medyo bad news, libre raw para sa mga senior citizen. Kailangan lang daw magpakita ng I D para ma-avail ang promo. Kaya naman ang mga netizen, hindi napigilang matawa, kabahan at bumana tungkol sa kakaibang offer. Hindi raw ba ito sponsored ng Saint Peter Chapels na isang sikat na memorial service provider? Sa hindi raw kasi ng sindak at kung di nila ito kayanin, baka literal na dalhin sila ng pelikula sa kanilang final destination. Sa dinami-rami raw ng palabas na pwedeng ilibre sa mga Thunders, bakit Final Destination pa raw ang napili? Nagkamit ang Final Destination Bloodlines, pinakahuli sa franchise ng movie, ng ninety-four percent approval rating mula sa Rotten Tomatoes at certified patok sa mga Pinoy dahil sa atin nitong nostalgic vibes matapos ang higit isang dekada nang huling lumabas ang Final Destination five. Tampok sa franchise ang kwento ng iba't ibang grupo na nakaligtas mula sa isang trahedya dahil sa isang premonisyon, ngunit kalaunan ay isa-isa rin silang hahabulin ng kamatayan. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating next viral story, Shark sa ilog? Yan na lang ang lumutang na tanong at gumulat sa isang mangingisda sa isang ilog sa Bulacan. Imbis kasi na bangus at iba pang huli sa ilog, ay pating ang nalambat nito. Ang mga detalye sa report ni Rovic Manuel.
Hindi bangus, tilapia o alimasag, kundi isang pating. Laking gulat ng isang mangingisda na ito na si Tatay Roque nang hindi sinasadyang may nalambat itong isang pating habang nangingisda bandang alas otso ng umaga sa isang ilog sa Taliptip, Bulacan. Sa isang posted video ni Robbie, anak ni Tatay Roque na kasama nitong nangingisda ng umagang iyon, tila nagva-vlog lang ito habang iniaangat ng kaniyang tatay ang lambat upang makuha ang mga huli. Habang hinihila ay nakaramdam sila ng bigat sa lambat na inakalang malaking isda. Ngunit nang iangat, laking gulat nila na isa pala itong baby shark.
Baby shark. So, yan. Baby shark. Pa, ingat mo nga pa. Totoong baby shark yan, guys.
Hindi na nakuha na ni Robbie ang buong tagpo dahil sa taranta at gulat, at upang makumpirma, tiningnan pa nga ng mag-ama ang ngipin nito.
Patay na nga lang. Ayan, napadpad sa Bulacan.
Eh, wala tayong magagawa. Patay na. Pumasok dito sa kailugan. Tuminga sa panty.
Patay na ng kanilang makuha ang pating na isa palang uri ng bull shark na may timbang na four point two five kilograms at thirty-four inches na haba. Agad namang itinurn Agad namang itinurn over sa pamahalaang barangay ng naturang mangingisda ang nahuli habang nakipag-ugnayan na rin ng barangay sa Menro Office ukol dito. Ito na raw ang unang pagkakataon na may nahuling pating sa nasabing lugar. Kaya naman nagpaalala ang pamahalaang barangay na mag-ingat sa mga mangingisda at residente na gumagamit ng kailugan. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, Mission Unsuccessful. Hindi naging matagumpay ang masamang pakay ng riding in tandem na nanghablot ng bag sa Antipolo Rizal. Bigla kasing nagsitakbo para tumakas ang mga lalaki nang lapitan ng isa pang motor. Bakit nga kaya nataranta ang mga kawatan? Ang balita tinutukan ni Rose Babiera.
Bukod sa kawalan ng awa at masamang intensyon na pangunahing mga kaugalian na kadikit ng mga magnanakaw, tapang at lakas ng loob ang kadalasang ginagamit sa paglalarawan sa mga kawatan. Ang gawain kasi na ito hindi nagagawa ng walang tibay ng sikmura. Pero ibang naging takbo ng plano ng riding in tandem sa Antipolo Rizal na hindi naging matagumpay sa kanilang masamang pakay. Sa kuha ng C C T V makikita ang dalawang lalaki na sakay ng isang motor, dala ang ninakaw umano nilang bag. Sa ilang sandali, biglang bumangga ang riding in tandem sa isang tricycle sa gitna ng intersection. At dahil sa insidente, nahulog sa kalsada ang bag na ninakaw ng dalawa. Kita naman na tila nagpanik ang mga suspect na agad-agad na bumangon at sumakay sa motor mula sa kanilang pagkakatumba. Pero tila nadagdagan ang pagkataranta ng dalawa nang hintuan sila ng isa pang motor dahilan para dali-dali silang tumakbo palayo. Ayon sa mga saksi, inakala raw ng riding in tandem na pulis na nakasibilyan ang lumapit sa kanilang motor. Kaya umano'y nagmamadali itong tumakas at iniwan na ang bag na dapat sana ay nanakawin. Pati ang motor na kalaunan ay napag-alamang nakaw din. Ayon sa otoridad, naibalik na sa totoong may-ari ang motorsiklo, pero hanggang ngayon ay hindi pa rin nakikilala ang mga suspect. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, matapos ang viral road rage incident sa Zambales, idineklara ng Land Transportation Office na guilty ang motovlogger na si Yana Motovlog o Aliana Aguinaldo sa totoong buhay sa dalawang paglabag sa batas trapiko. Sa kabila ng kanyang public apology, hindi ito personal na humarap sa investigasyon, dahilan para mas lalo pang batikusin ang kanyang kilos bilang isang public figure. Ano nga ba ang naging hatol? At ano ang naging reaksyon ng L T O? Alamin sa report ni Mili Borja.
Idineklara ng Land Transportation Office o L T O na guilty si Yana Motovlog o Aliana Aguinaldo sa totoo niyang pangalan sa dalawang paglabag sa batas trapiko matapos ang kanyang viral na road rage sa isang pickup driver sa Zambales. Kinumpirma ng L T O na nagkasala si Aguinaldo sa reckless driving at pagmamaneho ng motorsiklo na walang side mirrors. Pinatawan siya ng multang two thousand pesos para sa una at five thousand pesos para sa pangalawa. Batay sa pahayag ng L T O, ang video ng insidente, ang liham ng paghingi ng paumanhin mula kay Aguinaldo at ang sinumpaang salaysay ng pickup driver na si Jimmy Pascua ang naging matibay na ebidensya sa pagpapataw ng hatol. Hindi naman napatunayang may sala si Aguinaldo sa paggamit ng sasakyan na walang plate number dahil hindi siya ang nakarehistrong may-ari ng motorsiklo. Itinaas ng L T O ang alert status ng sasakyan hanggang ito ay maisurrender sa ahensya. Sinuspindi rin ang lisensya at license plate ng motorsiklong nakarehistro sa pangalan ni Aguinaldo at ipinag-utos ang pagkumpiska nito. Inutusan din ng L T O ang law enforcement officers na dakpin si Aguinaldo kung sakaling makitang nagmamaneho sa publikong kalsada habang hindi pa lifted ang suspension ng kanyang lisensya. Binatikos rin ng L T O ang pagkabigong humarap ni Aguinaldo sa sinagawang investigasyon. Sa May six hearing, tanging ang kanyang abogadong si Is Horado ang dumalo na nagsabing may mga banta sa buhay ng kanyang kliyente dahil nailathala ang kanyang address online. Tinawag ito ng L T O na isang paglabag at pagwalang galang sa due process at sa otoridad ng ahensya. Giit nila, ang hindi pagpresenta ng may-ari ng sasakyan ng motorsiklo ay nakahadlang sa investigasyon at nagpapahina sa implementasyon ng batas. Bilang isang public figure at content creator, ipinunto ng L T O na dapat ay maging mabuting halimbawa si Aguinaldo sa mga taga-subaybay niya. Idinagdag pa ng L T O na bagamat nagpahayag siya ng pagsisisi sa bandang huli, ang kanyang pagtanggi na burahin ng video ay nagpapakita ng kawalang bahala sa bigat ng kanyang ginawa. Sa nasabing video, makikitang binigyan ni Aguinaldo ng middle finger si Pascua at inakusahan ito ng reckless driving. Aligasyon din na siya ay naging agresibo at nagbigay ng mga mapanirang salita habang lumalayo na ang driver. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa susunod na trending balita, O A sa parking space. Agaw atensyon ngayon online ng isang Facebook post kung saan tila isang improvised parking lot ang itinayo sa bahagi ng kalsada sa isang subdivision sa Cavite. Ang napuna ng netizens ay ang tila sinakop na malaking bahagi ng kalsada. Ang naging sentimiento ng netizens, tinutukan ni Dustin Bayog.
Hindi maiwasang madismaya ng netizen sa post na ito ng Facebook page ng Parke Serye. Ibinahagi ang naturang larawan mula sa isang sender na kinuhanan pa raw sa isang subdivision sa Cavite, kung saan makikita ang isang improvised na parking garage na nakapwesto pa sa malaking bahagi ng daan. Kaya naman hindi maiwasang mapareact ng netizens na hinaluan din ng kaunting kaaliwan. May ilang pumuna rito dahil sa lawak na raw ng espasyo na kinuha nito sa kalsada. Bagaman may pumuna, ay mayroon ding dumepensa sa litrato na tila mas mayroong kaalaman sa naturang parking garage. Tulad na lamang ng isang netizen na ito na nagpaliwanag na isa raw compound ang lugar dahil magkakaanak ang mga nakatira roon. Habang ang nakuha ng larawan ay nasa dulo na raw ng bahagi ng daan at tanging bahay na lamang ng may-ari ang madadaanan nito, kung kaya hindi na rin nadadaanan ng iba kung hindi ito sasadyain o bibisitahin. Samantala, ang naturang post ay umabot na nga ng thirteen thousand reactions at higit one thousand shares sa Facebook platform. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, mag-isang graduate? Tuwing graduation ceremonies, kanya-kanyang gimmick ang mga graduate para i-hashtag seize the moment dahil minsan nga lang naman mangyari ito sa buhay ng isang tao. Pero ibahin niyo ang senior high school graduate na ito mula sa Amerika na literal na seize the moment ang feels matapos siya lang ang kaisa-isang graduate sa kanyang paaralan. Kung paano ito nangyari, alamin sa report ni James Galange.
Isang malaking karangalan ang makapagtapos ng pag-aaral, kaya naman ang mga estudyante tuwing graduation season ay kanya-kanya rin ng gimmick para mas maging memorable ang araw na ito. Pero sa isang pambihirang pagkakataon kasi sa Amerika, isang estudyante ng senior high school ang kaisa-isang graduate sa kanilang paaralan na ika nga nila, hashtag seize the moment. Dahil siya lang naman ang nag-iisang naglakad sa seremonya, gayon din ang pagkuha ng diploma sa entablado. Pero sa kabila niyan, si Diana isa palang junior high school student na isinabay ang mga kurso o asignatura sa senior high school. Nagbag-isa kaya't napagtagumpay nitong graduate sa kabila ng stress at nagawa pa mag-excel dito. Ngunit ang nakapagtataka, bakit nga ba walang kasabay graduate si Diana? Yan ay dahil sa naging epekto ng Hurricane Laura na tumama sa Louisiana noong twenty twenty at sumira sa maraming kabahayan. Gayon din ang kailangang ihinto ang pasok sa mga paaralan. Kaya naman laking tuwa ng mga guro ni Diana na magdesisyon itong graduate ng maaga sa kabila naman ng nangyaring trahedya, at bilang kapalit, dito napagdesisyon ng punong guro ng eskwelahan na magkaroon pa rin ng seremonya kahit mag-isa lamang siyang gagraduate ngayong taon. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, taas kamay ng mga hashtag True Blue Stitch fan. Tiyak mapapawaw at mapapasana all ka sa koleksyon ng aktres na si Nadine Samonte. Paano ba naman kasi? Ang isang kwarto sa kanilang tahanan, saan ka man lumingon, present si Stitch in all shapes and sizes. Silipin ang pangmalakasang Stitch collection ng Kapuso Star sa Trending Showbiz Report ni Angelica Cosme.
Kung ang animated character na si Stitch ang pag-uusapan, abay talagang di papatalo ang aktres na si Nadine Samonte. Sa Instagram, flinex ng Kapuso Star ang kanyang pangmalakasang Stitch Collection.
These are my collection, my original collections. Yan, si Stitch. Everything is Stitch.
Bukod nga sa Stitch plushies na iba't ibang laki at theme gaya ng Christmas, Halloween at Star Wars Edition, mayroon din siyang Stitch bags, slippers, ballpens, medyas, t-shirt, tumbler, hat, umbrella at C D player. Sa isa namang hiwalay na post, nagkaroon ng oportunidad ang aktres na makakwentuhan ng mga bida sa live-action movie ng Lilo and Stitch kung saan shinare nitong Stitch Collector na siya since two thousand nine. Habang ang isa pa talagang hashtag dream come true para kay Nadine ay nang makausap na mismo ang paboritong Disney character sa pamamagitan ng isang video call.
I'm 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 awake.
Uh, no, it's it's real.
<laughs>
It's real. Hey, Stitch, Stitch love Nadine. Yeah.
Aw, I love you too, Stitch.
Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section o di naman kaya itag nyo kami sa TikTok at D Z R H News. Magkita-kita tayo muli bukas para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.